karon mangulita og sindangan kana nagbiyahe ni mi padulong sindangan og excited namin tanan kay mo attend mi sa first mass sa ko ang pagumangkon nga bag-o na pare ug makamingaw ba gyud ni sindangan although duol lagi siya sa dipolog mga 2 hours lang away from the polog pero usahay maglisod tag bisita kay busy sa atong mga trabaho o sa ako nang gikaingon mapitso ko sa manukan kay naman ko video diri nga ga viral Katong manok, mong balikan dyan ako siya. Kaya kung ipakita ninyo, kaya igaw naman kukuha ni Agi. So, manghunong yung karon Hunungan nato ito. Ato At ang klaro ng manok, o mangita, taong nindot nga anggol. O niya, nilibot ka. Dili maka siya maklaro ato nga ang Nara siya, ye! Yeah! Og mana, og, og nara si Modra Bells. Nana siya di ha. Nara sa ubos. Ako kayo pakita ninyo nga, dako, og gud siya ka ayo. Tawara good. Abi ninyo, pwede magugod ka di sa taas, pero wala na lang minisaka kay Medyo gadali, magugod kay Maten ba, may og kuan first mass ni Clem dito sa sindangan. na igorajud ko naghapitin ha para ipakita na ako ninyo. Uun kadako ni nga manu no, kay ni hapit ra gani ko diha no nag akong video sa TikTok. Mong mas may siguro mo na ugta o kato gani siyang tanawon kung unsa gani siya kadako. Na dako, no, dako mangid siya di ba? Tanawa ato gani siyang tanawon side view, front view o di pa sa ubos. Tapos siya, daghan kay picture po diha. Kay murag ka Kacho ni si Manuk da, dari sa Manukan. Maayog po ni nila pagkabuhat. Kay usama gyud sa anhi pod kung mari kag Manukan. Og nara siya. Side view, front view, tanan na gyud nga view. Kay para gyud maklaro nato siya kung sa siya ka dako. Kay amazing ba gyud pod kaayo, di ba? Oh, tan basta sulit yun ang paghapit diha Unyan, ni do you pudang weather kay ini yun po siya kayo Mga nakapahimulos yun diha og video kay man yun na akong ganahan nga nin ko sa anak na mohapit da kay tanawang natong na manok kay ni Agi na magutas sa diha o gnara si Mojo Bells enjoy watching everyone mo na siya ang dako nga manok nga only in Samwanga del Norte in the municipality of Manukan. Mabito na nga Manukan, kaya na silay, dako kay nga manok din ha. Na, taras mo your bells. Enjoy na enjoy to the max. Thank you, Manukan, for all the memories. Og sulit na sulit yun ang mong paghapit diri sa dako kay nga manok sa Manukan!